You're failing, Miss Mingito.
Hoy, dito! Gago, may pulis! Takbo!
Ang sosyal at palabarkadang si Princess. Mula sa isang pamilyang may kaya sa buhay, lahat ng material na bagay ay natatamasa niya. Subalit sa kabila ng kanilang kayamanan, kulang siya sa pagmamahal ng magulang at pinili niyang maging rebelde para makuha ang kanilang atensyon. Ang batang lalaking si Dre, puno ng pangarap para sa kaniyang pamilya, matalino at pursigido. Sa gitna ng kahirapan, pinili niyang mangarap na kahit minsan nararamdaman niyang kapit sa patalim ang kaniyang sitwasyon. Siya ang mahinhin ngunit matalinong estudyante, si Trisha. Sa likod ng kanyang tahimik na pag-uugali ay isang batang babae, buhat ang responsibilidad. Maraming pagkakataon na gusto niyang sumuko, ngunit ang pag-asa ng kaniyang pamilya ay nakakabit sa kaniyang mga pangarap.
I still have the cards. We can do it later. May papakita. Ano yan? Ay, teka lang. Bakit? Ano nangyari? Wala, wala, wala. Sigurado ka?
May titignan muna ako sa cellphone ko.
Magandang umaga. Ang tatalakayin natin ngayon ay tungkol sa kultura. Para sa inyo, ano ang kultura?
Sir, nandito ba si Drake?
Oo, estudyante ko siya. Anong kailangan mo?
Pwede po ba kayo magkadisturbo kahit sandali lang?
Oo naman.
Drake! Sa office!
Sir, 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 ano po bang kailangan niyo?
Ginoong Dre, tungkol ito sa tuition mo. Hindi ka pa fully paid.
Class dismissed.
Magandang umaga, ma'am. Ito ba yung daan papunta sa Anito Inn?
Yes, sir. Straight ka lang, kaliwa, tapos makikita mo yung karatula doon.
Um, salamat po. Uy, nandyan ka na pala.
Sir?
Ready ka na ba?
Doon pa tayo, sir.
Ba't ka nagagalit, di ba? Bayaran ka lang.
Bitawan mo nga ako! Bitawan mo ako! Mo ako! Tulong! Trisha! Sheila! Tulong! Tulong! Guys, ano yun?
Parang si Princess yan ah.
Tara, puntahan natin!
Na paano ka? Sinong may gawa nito? Tara, tulungan ka namin!
Ate? Ba't yan ka lang? Ano? Alam mo ba? Tumawag sa akin yung opisina ninyo. Alam mo, may trabaho ako.
You're failing, Miss Mingito. Your grades have been falling and you haven't been paying your school fees. What happened?
Trisha, ano to?
Kami. Pre, andun siya. Uy! Pre!
Pre, ka lang, pre.
Kumusta?
Okay lang ako, pre.
Anong...
Anong problema mo?
Ano? Gusto mo ng Gucci?
Ay, ano ba yan, pre?
Labas mo.
Gusto mo ng ramet, pre?
Para malilim... Ah!
Malilimutan mo yung problema.
Okay. So, so ang gusto mo?
Go, par.
Let's go.
Masarap yan, par.
Ano to, par?
Ano? Ano, G?
Wala akong pera eh.
Okay lang yan. Libre yan.
Magkakapira na yan.
Walang problema yan. Okay. Ano, G?
Bayaran mo na ako pag nabenta mo na yan.
Ano, G? Yeah! Let's go!
Pare, ano ba? Matagal pa ba?
Hintayin muna natin sila, boy.
Sige.
Ano, ayos ha?
Ayos na, boy.
Bigay mo na, boy.
Quality ba?
Okay na to, boy.
Ayun na.
Salamat.
Sir, ayun sila, sir. Hoy, ano yan?
Droga yan ah.
Gago, may pulis!
Takbo!
Pre, may pulis!
Trisha, may final grade na. Nakita mo na ba yun sa'yo? Pasado kami. Ikaw? Guys! Tara, the square tayo. Uy, G!
Tara!
G!
Trish!
G ka ba?
Trish!
Nangyari doon?
Gera ka, Tre.
Guys, guys, may narinig akong chismis. Nakita daw ni Nia si Trisha nakasama si Sir lumabas ng C R.
Ha?
Uy, may chika din ako about kay Princess. Prosti daw.
Nagtataka nga rin ako kay Drake.
Ano bang nangyayari?
Bakit? Anong nangyari kay Trey?
Nagda-drugs daw. Huh? Para sa pera talaga gagawin ang lahat.
Grabe, delikado kayo.
Hindi lahat ng sugat kita sa balat. Minsan, sa pangarap, kailangan mo pa rin kumapit kahit masaktan.
One is the loneliest number that you'll ever do. Two can be as bad as one. It's the loneliest number since the number one. One is the loneliest number that you'll ever do.